Uh, heto, kakain tayo dito sa restaurant ng Pakistan. Yun na lang, ganun na lang. Same na. You have paruta?
Prata paya?
Paya.
Paya have.
Come.
ten real paya.
ten real with uh, paruta?
Prata. Prota twelve real. With prata
twelve real daw with paruta. Paya, yung paa yun siguro. Two. Two ah? twelve real per plate. Okay.
twelve real, twelve real two.
Aywa.
twenty-four real.
No problem.
Okay.
You put a recipe?
Ah, yeah.
Okay.
Prota. You like prota?
Not, not, I don't like this ah, paruta, paruta.
You like prota?
Ah. At uh, eto. Dito ako kakain at uh, sasalampak. Ganyan yung mga restaurant dito, guys. Gusto niyo maglamesa, yun mga Pakistan, doon sila naglalamesa. Yan, may mga lamesa. At kung gusto niyo naman sumalampak, ganyan yung mga restaurant namin dito sa Saudi Arabia. Kung sa atin, uh, may mga lamesa na ganyan, bihira lang tayo sumalampak kapag talagang walang uh, lamesa o no choices na table. Pero dito, uh, automatically, ganyan kasi yung mga uh, restaurant, lalo na yung mga Saudi, according to Muhammad sa Sunnah, ganyan ang pagkain na nakasalampak. One here.
You like here?
So, hintayin natin yung order natin. Marami din kumakain dito pag, uh, lalo na kapag hapon ng uh, Biyernes at wala na mga pasok ngayon dahil uh, tanghali na nagsipasukan na yung mga uh, trabahante. At uh, tingnan ninyo yung mga ano yun, no, mga Pakistan, doon din sila kumakain. At uh, ito, kakain tayo na nakasalampak. <laughs> Sukran. Lalagyan ng uh, ano yung uh, supra o yung plastic para hindi na sila maglinis o magpunas. Ganyan yung uh, kadali yung kanilang uh, pag-prepared uh, ng pagkain. So hintayin natin yung order natin, guys. Yung paruta at saka yung paya. Yung paya yung paayon ng baka. Yung uh, parang uh, ano sa atin, paya. Ah, ah, kambing. Goat. Yes. Ito yung paruta. So, di ba? Ang laki oh. May, mainit pa. Hintayin natin yung order natin, guys. At uh, ayun na yung order natin. At uh, tara, kain na tayo, guys. Ayan. No. Ito yung uh, ano, paa ng uh, kambing. Napakalasa niyan, guys. Itong uh, paruta. At ito yung uh, sinasabi nilang uh, mutton o yung uh, paa ng uh, kambing.
Sarap siya guys, para siyang kaldereta sa atin. Ito naman, tinapay yung malaki. Parang ito yung mabalot ng shawarma. Super lambot niya, ang init. So hot. May pre pa na buto. <laughs> Sinasawsaw na ganito yan guys. <laughs> Ang linamnam niya. Pagka super lambot na ano, super lambot na ano, balat. Napakalasa ng ano nito. Paa. Nga lang, hinay-hinay ka dito kasi napaka-cholesterol niya guys. Kailangan kakain ka nito twice a month, wag araw-araw. Bismillah, kain po tayo. Paya, mut, paya, that we call in uh, Indian paya or Pakistan. This is how to eat this uh, paya. Just uh, spread like this and open mouth. <laughs> That's it.
Okay guys, enjoy watching. <laughs> Only I share to all of you on how to eat this uh, paya, uh, Pakistan food or Indian food. This paya, mutton. Enjoy watching. My God, what's this? <laughs> Too much, uh, too much fat. <laughs> Di man lang yata nilinisan. <laughs> Ang itim. <laughs> Di man lahat yata kinayod yung ano yung itim ng paa niya. <laughs> May libag-libag pa. Mm. May libag-libag pa yung ano yung taba. Dapat inaano niya to. Nakakatakot kainin. Sobrang taba. Mamaya, mamaya masakit na yung ulo ko nito. Sa cholesterol. Nanginginig-nginig po. <laughs> Parang talaba. Sobrang lambot. Yung litid niya, oh. Sobrang lambot ng litid. Ganito kumain, nakakamay dapat to. Hindi ka pwede magkutsara dito, mat. <laughs> Lilipad yung kakainin mo. Ang itim mo. Hindi yata nilinis niya, may libag-libag pa. <laughs> Kasi, pero sayang to eh. Ubusin na natin.
Laman. Anghang. So hot. Too much spicy. Too much chili.